Magandang hapon sa inyong lahat dyan, mga kababayan. So, andito kami ni Ariel. Wala ngayon si Cheng, mga kababayan, kasi wala siya sa mood.
Feeling well.
<laughs> Not feeling well. So, manguha kami ng butong. Kakain. Hoy!
Siya pakuha do.
<laughs> Namato man. Kuha kami ngayon ng niyog, mga kababayan, para kakainin namin. Kami lang ngayon ang nandito. Bonita na do ha?
Ako si Juan. Mag-aantay ra merong ma...
O, magantay ka lang dyan do.
Si Juan Tamad. Di dali kay lumi na kay ka.
Wala ta diya do ha?
Do nasa Nanay Lorna do.
Ha?
Dulong dire.
Tayo. Nay, am ka nay.
Mga huy ko.
Ha?
Unsa may kuhaon nimo diha?
Maamig butong.
Hi guys, I love you.
Am ka to nay?
Mga huy.
Ay, mga hoy. Ah, mga sa tagbutong nay.
Mga huy ko dito sa ubos. Ah, sige, sige. Na karon na gyud kay muna ko pag mga huy. Hi guys, I love you. Wow, nindun ta oy.
<laughs>
Ato ka sa ubos nay?
Oh. Sa ubos mo, mga huy ko.
Mamutong sa tanay.
Mga hoy nanay. Unsa man inyong dala tay?
Avocado, kanang lanos, ibaligya ang lanos.
Pangutana diha kay mao ni mao ni mao ni among panginabuhi diari.
Mayo kay naay kwarta. Napud panginabuhi diya.
Grabe na mong kalisod.
Haya haya oh.
Ay ay gyapon.
Haya haya.
Eskwela mga ganay gapon.
<laughs> Nay, mga unya ra lakaw nay, mga unsa tagbutong.
Salamat. Mga unta.
Ikaw ra isa?
Guys, oh, o ako ra isa. Mga kuan maayo gani kay mo hatag ka sa ako ang pakaunong kog kuan guys kanang butong guys. <laughs>
Mga kababayan, so nakita natin si Nanay Lorna ngayon, mga kababayan, no? Manguha siya ng panggatong nila. Ah, magamuha bita.
Sa kuan sa ubos.
Ubos? Ah, na yung malto
Oh, dito ko mga huy isa ra.
Hmm. So mangaon sa tagbutong.
May sige sige. Sige guys.
Hmm. Manguha sa butong.
Pagsaka na gyud guys <laughs> mukha.
<laughs> Ito tama to.
Mga kuan panuon.
Isa isa. Isa lang na.
Pwede apit minita dili.
Ha?
Ko mag-apit ako na si mamo sa
<laughs> Nagkuha.
Huh?
turog si si. <laughs> Naapod ang isa.
Unsa ni siya? Pang unsa nan mo?
Bakog suon ka. Kaon lami man.
Ikaw ra isa nag-anay na dire? Ano ang unsa ni pagkaon?
Anaon oh.
Anaon.
Kini pud ang prutas diri sa Kalasangan si. <laughs> Tanawa oh guys. Guys, oh, perting lami ah oh.
Ay.
No?
Hmm.
Tilawi ba, tilawi. Pasik na anay lapok sa akong
Mura siya
Kira,
kamot la.
dragon fruit.
kira.
Nagay ulod do.
Ikaw.
Dili.
Mm-mm.
<laughs> Guys.
Ano yung kinabida?
Hindi ka nanguha kay?
Ubos?
Sa ubos.
Kay kong kay ko rin ko. Hmm?
Yaw na, no?
Unsay punuan? Unsay punuan na niya?
Ikaw ra isa ni adto? Puguyan ni mo eh. Ang sarap pala mga kababayan, ang asim.
Mm, sarap gyud ang kuan sa kuan diri sa kalasangan.
Parang iba.
Pagkain dito sa mga katutubo noon mga kababayan. Ano siya tawagan ni Nay?
Mm, Panuon.
Panuon?
Panoon.
Panuon. Naamay ka ng pangoylon.
Huh?
<laughs> Kana pud ang mga uso pud sa mga bata diri sa bukid.
Mura siya kuan.
Kanang prutas pud sa bukid.
Mura siya puso saging do.
Mm.
Kami isa pag
Mm.
Malami-lami.
Mm. Ay, ginuha ra ba na niya? Sige.
Hmm. Sige.
Hindi ba ya?
So, manguha muna kami ng niyog mga kababayan doon sa kay Papa na niyog.
Kuhag parang apil.
So,
Hindi makaro ko apit.
Awak na siya. Hmm.
wala ko ni.
Kana do, kana.
Pila ka buok para mabusog pud si Nanay Lorna.
Sige na, kana.
Ayaw gyud mo isa lang kay pila ka buok tag isa-isa pa ha. Para gyud.
Short. Maalanganin.
Sige. Basik na ay kubra diha awa na mapaakan na imong kamot.
Sini na do. Apa? Apa sila?
Butong.
Guys, pag ab abli na gyud guys.
Kadugyan sa sabaw.
Kay mukaon na ta. Mainom tag sabaw.
Video lang.
Basik gahi na ba?
Kaunon na si Nanay Lorna, guys. Sakto ra, guys.
Tama na no? Tama na, Nay?
Mm, oh, tama.
Tama na?
Oh, sige, sige. <laughs>
So, tamang-tama lang yun mga kababayan, no? Makabusog daw ka Nanay Lorna.
Makabusog pud sa aking. Yoy.
Ha?
Ay, oh.
Ha? Ay.
Hi, Bibi. Kumusta, Bi? I love you. Ninduta, oy. <laughs> Ayaw pa cute-cute, Bi. Kay basig ma-in love si Nanay Lorna, oy. <laughs>
Ayan.
Basig <laughs> hindi na kagid makakuan. Ako pabusak ka diha, ah. Basig mahulog na ka kar.
Nakabog daw.
Pila? Eh, isa na lang o pa, aw,
Lima. Ay, isa ba?
aw, duha na lang para
Ito lang.
Sila.
oh, tama na.
Tama na.
Oh, tama na guys.
two, four, five.
Andam na ko gyud mo kuan.
Try mo na oh. Asa man tayo kaunon dito sa dalan?
Dalaan.
Dalan oh. Abi kita mo nay.
Hi.
Hindi bisa mahulog.
Lamia oy, nindot ta oy.
Do, palihog dala na do do ah.
I love you.
Para kaninita.
Maayo kay nay akong liyang, diri pong iksulod sa liyang oh.
Dito ta dalan na dalan. So may simbahan.
Ina di na ko gid makagunit kay naamay akong liyang. Kamo kay imong gibitbit. <laughs>
Huwag ka nagdag sunda nets, sundang. Tulog dalas duha do.
Lang ta.
Dito ta na oh. May dalan. Dalan ka.
Di lang ta mo at tag na ay kabaw. <laughs> Hi guys, kainom na kog sabaw sa butong guys.
Pagkamot na.
Tanawas akong kwan.
Balihan ay.
Sila.
Iso ka magsisigpit ko.
Ako be.
Eh, di, gamay yun, di lang maka.
Di ba be?
Na.
Linghod-linghod siguro na.
Mm.
Ya, sa naman sa ulo. Gi.
<laughs>
Ito, baliha dito sa pikas.
Ayo, kumot na. Ano nay? Yun.
Thank you. <laughs>
Pero.
Inom ta guys eh.
Hmm.
Sarap.
<laughs>
Sarap, sarap. Dancing Queen.
Grabe gini ka. Grabe gini mo acting sa nanay ba.
Kasubig. <laughs>
Tamang-tama ngayon mga kababayan. Nagkita kami ni Nanay Lorna dito. Magpapaturo ako ng sayaw kay Nanay Lorna ng pang tribal, ah, ano na, pang tribo.
Pang tribo kanang oh dance dance.
Pang tribo na no? Ito pagsayaw nanay. Da, ah, katutubo dance.
Oh.
Kasi pasayawin kami ni Sir mga kababayan no, ngayong I P Day. Abangan niyo yung sayaw namin. So paturo ako kay nanay kasi si nanay yung nakikita ko na ang galing talaga sumayaw. Ang galing.
Ang galing gyud pa. Kuan sa lubot niya ba?
<laughs>
Tayo. <laughs>
Mahurot. Sabaw do.
Saan naman na doon? Sa bodo.
Mahurot eh.
Si ma'am. Hi, ma'am.
So ito mga kababayan, no.
Hi, ma'am.
Kanina lang.
Aya. I love you. I love you too. <laughs> Ay, nindot ta, oy.
Manguha kami ngayon ng ano mga kababayan, manguha daw si nanay ng kahoy.
Kahoy. Panggatong.
Panggatong nila. Layo pa din sa ubos nay.
Layo pa didto. Ugma na lang kung mga huy kay murag o layo man didto sa ubos.
Di na bita diha. Ay, sa balong-balong.
Oh, sa balong-balong.
Layo man to ba? Ta tawag sapa man to.
Oh. Ah, uh, diri ra dapit. Wow.
Ugat na
<laughs> Karon na murag na kuan na ko nabusog na ko tubig.
tubig. So ganito kasarap sa bukid mga kababayan, no. Pag nauuhaw ka, ah, talagang oh, tingnan nyo si Nanay Lorna mga kababayan, no. Ayan. Nagtiyaga para makakain ng ano. Lah, tama-tama ng unod na yun. Ano na yun? Ano yun? <clears throat> Ayaw ko si Nini ka.
Ito ang kiburo.
Siya pisurin mo. Ayaw, dia do.
Huh?
Patsyon ko.
Malami-lami talaga, guys. <laughs> Ano ma nakoy pag pagbukang isikig aning tangkid.
Ako na.
Hmm.
Hmm. Kamu tilapia?
Lami ang tilapia.
<laughs>
Laming sabaw.
Oo. So, pauwi na kami ngayon nila Nanay Lorna mga kababayan, no? Hindi na daw siya kukuha ng panggatong nila ngayon. May maghanap kami ng ulam ngayon. So, tingnan nyo yung pagkuha namin ng mga isda ngayon mga kababayan.
<laughs> Para na isudan sa karon sa gabi panihapon.
Panihapon.
Para makahigupog sabaw, guys.
Sabaw sa
<laughs>
<laughs>
sabaw sa shark.
Kuan na.
Hmm. So dagko kasi dito ba?
Oh.
Kina?